Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 4:09 p.m. Dispiras ng All Saints Day. Dahil October 31 tayo ngayon, 2023. Ito yung mga napamili natin kahapon. Ngayon lang natin siya nagawang mai-display dahil nga sa sobrang dami ng ating mga gawain sa araw-araw. Siyempre, hindi lang tayo bilang tindera, muchacha pa tayo, di ba? Nakakaloka. <laughs> O, di ba? Nakabakasyon na ang mga empleyado. Pero tayo, arriba-arriba pa rin tayo ng mga gawain natin dito sa ating tindahan. Dahil pag negosyante ka, ay hindi uso ang bakasyon, hindi uso ang mga holiday na yan kasi kailangan pa rin natin kumayod, di ba? <laughs> Dahil pag negosyante ka, pinakapahinga mo na yung tulog mo sa gabi. O, di ba mga kasari, mga kanegosyo, relate ba kayo? Di ba? <laughs> Nakakaloka. <laughs> Bilang negosyante ay sa mga ganitong panahon na lang kami bumabawi ng aming benta. Dahil syempre sa mga ganitong panahon, kadalasan mga walang pasok ang mga empleyado. Kaya syempre, more walang pasok ng mga empleyado, kaya more benta rin sa amin, sa aming negosyo. Lalo na sa panahon ngayon, mas madalas yung tagtumal. Kaya bilang negosyante, bawal sa amin ang magpahinga kahit na mga holiday kasi ito na nga yung pagkakataon namin na makabenta kami ng mas malaki. Kaya sa mga panahon din na ito namin talagang mas kinukumpleto yung aming mga paninda. Priority namin talaga yung mga fast-moving items na kagaya ng mga alak. Pag mga ganitong panahon, kadalasan mabenta dyan yung mga alak, yung mga debote, yung mga sigarilyo. Kaya yan ang aming talagang kinukumpleto. Samahan mo pa yung mga chichirya dahil kadalasan syempre yung mga manginginom, ginagawang pulutan ang mga chichirya. At bilang negosyante, ito rin yung mga panahon na kadalasan na sinasabi namin sa aming sarili na, self, bawal ka mapagod ha. <laughs> Kasi sa mga ganitong panahon talagang arriba-arriba ka sa mga gawain na yung tipo na talagang hindi mo alam kung alin ang uunahin mo, kung yung magbebenta ka ba o itutuloy mo ang iyong mga gawain sa loob ng iyong bahay. <laughs> Lalo na ako, talagang solo ko lahat ng mga gawain ko dito sa bahay. Wala tayong katuwang. Kaya sobrang hirap din pero talagang pilit lang tayong lumalaban. Kasi lalo na bilang single mom, bawal tayong sumuko sa buhay.
Dumarating man tayo sa point na halos susuko na tayo sa buhay, pero pinipilit pa rin naman natin lumaban. Tanging mga anak ko na lang ang nagbibigay ng lakas ng loob sa akin para lumaban. Basta lagi lang tayong magdasal at wala naman imposible, 'di ba? Basta lahat ng bigat na nararamdaman natin sa buhay, kasi lahat naman tayo ay dumaranas ng mga pagsubok sa buhay, mayaman man o mahirap, eh talagang dumaranas ng pagsubok. Basta lagi lang ipagpasa Diyos ang lahat.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.